Bago kayo umuwi, may sorpresa ako sa inyo. Bigay mo na yung isang sorpresa natin kay sir. Kay sir lang muna. Sir, sorpresa ko sa iyo, sir. Pasasalamat ko dahil mabubuti kayo sa amin, sir. Siyempre, hindi mawawala si Bulo. Yan! Wala sa yan. What's up sa inyo dyan, mga ka-150? Andito tayo sa bukid at nagpapagawa tayo ng kubo dito ngayon. Ayan, oh. Napakaganda ng ating kubo na pinapagawa. Napakalaki. Ayan. Tapos may bata dito, oh. Uy! Ay. Uy, ano ka dyan? Sila gumagawa, tapos ikaw naka-model ka lang dyan. Ayan. Tawag dito, ayan sila, sir. Ayan, si Bulo. Siya ang kasama natin nung nakaraan naggawa ng lechon. Tapos si sir, ay yung tumira dun sa atin dun sa ano, tapat ng Ocean and Atlantic Ocean. Yan, so gamit ito, kahoy na, di ko alam kung anong tawag dyan sa kahoy na yan. Bamboo yan, sir? Ah, bamboo yan, sir. Ang bamboo pala tawag dito. Ayan. Sir, mga ano to? Mga ilang linggo to pag matapos or buwan? Lalo na't dalawa lang kayo eh. Di ba? Tapos si Bulo, absinero pa. <laughs> Mga tatlo?
May tiris pa dito niya. Tapos bululik.
Oh, so mga ilang linggo yan? Mga buwan yan, no?
Tatlo.
3 linggo? Mga 3 linggo. Pero ito, sir, ano na to? Ilang linggo na to na itong ginagawa nyo? Or ilang araw na?
Mana lang.
Ah, one week pa lang. One week. So talagang mga isang buwan din, no?
Oo.
Oh, lalo na't dalawa lang kayo ni Bulo, di ba? Oo. So, dalawa lang sila nagtatrabaho, tapos malupit kasi talagang lokal sila dito, tapos sila na rin talaga yung pinagkakatiwalaan dito sa farm. Yan, so punta din muna tayo dito. Papakita natin yan. Alam nyo guys, alam nyo, may sorpresa ako sa kanilang dalawa kasi may sorpresa ako doon kay Sir tsaka kay Bulo kasi yung dalawang yun, sobrang sipag nun. Sobrang, like sobrang sipag nun, okay? Tapos may ibibigay ako sa kanilang dalawa, ayan. So, andito. Ito yung bibigay natin. Kunin ko lang to, tol. Kunin natin. Uy, ayan oh, sapatos. Para pag, alam niyo yun guys, bibigay natin yung sapatos para pag mag, aano sila, tawag dito, mag-construction, nakasapatos na sila. De, joke lang, joke lang. Ito talaga ibibigay natin. Ito, panigurado matutuwa yan sila. Kasi, alam nyo na, di ba? So, itago mo dyan, alamang, itago mo dyan. So, yun yung bibigyan natin sila, guys. And sana matutuwa talaga sila dito sa ating sorpresa. Patapos na rin kasi yung trabaho nila. Tapos, tatanungin din natin, sir, tuwing anong oras pala kayo nag-start magtrabaho? Nag-start yung araw nyo?
8.
8. Tapos ang tapos nyo? 5. 5 or 4. 4. Ah, tapos ay pa, 4 na rin eh, no? Pauwi na rin pala. Siyempre, bago kayo umuwi, may sorpresa ako sa inyo. Yan! Para mapapanood nyo na kami. Pag nagbablog na kami, mapapanood nyo na kami. Yan. Si Sir, bigay mo na yung isang sorpresa natin kay Sir. Kay Sir lang muna. Sir, sorpresa ko sa'yo, Sir. Yeah, cellphone yan, Sir. Yan, galing yan sa amin puso, Sir. Pasasalamat ko dahil mabubuti kayo sa amin, Sir. Siyempre, hindi mawawala si Bulo. Yan! Wala sa yan. Ha? Cellphone yan. Magagamit mo yan.
Salamat, sir.
Ah, salamat ah. Hindi, salamat kasi loyal ka sa pamilya namin tsaka napakabuti niyong tao. Ah, salamat, sir ah. Salamat. So yun guys, di pa naman nila sahod pero bigay na natin din yun sa kanila. And kaya kayo, kung may mga mabubuting tao sa inyo, sa bahay ninyo, kung sino pa yan, kapatid nyo man yan or ano, ginawa kayo ng kabutihan, ibalik nyo ng doble. Okay? Nang wala kayong hinihinging kapalit sa kanila. Kasi, alam nyo kung bakit? Kasi si Rose ay Bisaya. Ah, higit sa lahat, hindi dapat tayo mag-aabang ng biyaya galing sa taas dahil Ha?
Bigay ka cellphone doon. Bigay ka cellphone.
Ano?
Bigay ka cellphone doon, ba't wala ako?
Oh, bakit wala ka man cellphone?
Wala eh. Papa ko may cellphone, nanonood lagi bold eh.
Ah, bakit hindi ka mang... Doon ka na, umuwi ka na, uy. Umuwi ka na. Ha?
Tingin ako cellphone eh.